Sa video na ito, alamin natin ang presyo ng bawat sasakyan na pag-aari ng mag-asawang Sara Discaya at Curly Discaya. Una nang nag-viral ang mag-asawa matapos na ipakita ang kanilang 40 na mga mamahaling sasakyan na nagkakahalaga ng milyones. Una na ring sinabi ng mag-asawa na yumaman sila mula nang sila'y pumasok sa DPWH at nakakuha ng mga kontrata sa ilang mga proyekto. Ang interview na ito ay pinalabas sa YouTube channel ni Julius Babao noong September 17, 2024. Ngunit muling naungkat nang napasama ang kanilang construction company sa mga nagakulimbat ng milyon-milyong halaga sa flood control projects na siya namang ibinunyag ng Pangulo. Kaya naman, samahan niyo kong alamin ang bawat presyo ng kanilang sasakyan. Cadillac Escalade. Nabili ng mag-asawang Discaya ang black and white editions ng full-size luxury vehicle na ito. Ayon sa 2025 listing ng Philkotse, ang brand new Escalade ay naglalaro sa presyo ng 17.8 million hanggang 19.8 million bawat isa. Kaya't ang pagbili ng dalawang unit ng kanilang sasakyan ay umabot na agad sa 36 hanggang 40 million pesos. Lincoln Navigator, ito ay nagkakahalaga ng 12 million hanggang 16 million kada isa. Ibig sabihin, ang dalawa nilang sasakyan ay nagkakahalaga ng 24 hanggang 32 million pesos. Bentley Bentayga, nagkakahalaga ng 15 hanggang 18 million pesos. Porsche Cayenne, ito ay nagkakahalaga ng 8 million hanggang 18 million pesos. Mayroon din silang Chevrolet Suburban na nagkakahalaga ng 5 hanggang 8 million pesos. Dodge Ram na may 3 million hanggang 5 million pesos. Isuzu Altera, ito ang kauna-unahang sasakyan ng pamilyang Discaya na nagkakahalaga ngayon ng 1 million hanggang 2 million pesos, depende sa kondisyon. Volvo XC90, nagkakahalaga ng 4 hanggang 6 million pesos. Maserati Levante, ang sasakyan na ito ay nagkakahalaga ng 7 hanggang 9 million pesos. Lexus LM na may presyo na 10 hanggang 12 million pesos. Ford Bronco Sport na nagkakahalaga ng 2 hanggang 3 million pesos. Massimo T-Boss 550 UTV na may presyong 700K hanggang 1 million pesos. Rolls-Royce Cullinan, ito ang kanilang kontrobersyal na sasakyan na binili ni Sara Discaya dahil lang natuwa siya sa payong. Ayon sa mga website, ito'y nagkakahalaga ng 30 million hanggang 59 million pesos. Jaguar F-Pace, ito'y nagkakahalaga naman ng 5 hanggang 8 million pesos. Sa kanilang mga BMW collection naman, mayroon silang BMW X5 na nagkakahalaga ng 5 hanggang 8 million pesos. BMW X7 na may presyo na 8 hanggang 10 million pesos. GMC Denali na may presyo na 6 million hanggang 10 million pesos bawat isa.
Ang pamilyang Discaya ay mayroong dalawang sasakyan na ginto. Ibig sabihin, ang dalawang sasakyan na ito ay may presyo na 12 hanggang 20 million pesos. GMC Savana, ang presyo 4 million hanggang 6 million pesos. Sa mga Jeep collection naman, Grand Wagoneer, ito may presyo na 12 million pesos pataas. Jeep Gladiator, 4 hanggang 5 million pesos. Mercedes-Benz GLS na may presyo na 8 hanggang 16 million pesos depende sa variant. Mercedes-Benz GLE, 6 hanggang 8 million pesos. Mercedes-Benz Sprinter, 5.5 hanggang 12.5 million pesos. Mercedes AMG G63, ang presyo tumataginting na 16 hanggang 23 million pesos. Mercedes-Benz Avantgarde na may presyo na 3 hanggang 4 million pesos. Mercedes Maybach GLS SUV, ang presyo 18 million hanggang 29.9 million pesos. Sa Range Rover Collection, sila ay mayroong Range Rover Autobiography 2020 ng around 9.8 million pesos. Range Rover Evoque na may presyo na 6 million pesos. Land Rover Defender, 6.4 hanggang 17 million pesos. Toyota Alphard, 4 hanggang 6 million. Toyota Tundra, 3 million to 5 million pesos. Toyota Sequoia TRD Pro, 4 hanggang 6 million pesos. Toyota Sequoia Capstone, 4 hanggang 6 million pesos. At ang kanilang Toyota Land Cruiser 200 Series na may presyo na 5 million hanggang 7 million pesos. Anong reaksyon niyo dito sa ating video sa mga nakakalulang presyo ng mga sasakyan ng pamilyang Discaya? I-comment yan sa ating comment.